Dapat magpa-Pampanga tayo sa Lunes. Inuupo naman sila. Kanila lang.
Dagat mo. Wow, White Christmas.
Silver.
White Christmas yan sa
<laughs>
May driver naman eh. Ay, maaga na yan ang pagkasal dyan eh. Pakainin na.
Takbo ikaw mabilis.
Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Said I'm cold in the water, broken and still. Feel nothing at all, but pain and the chill. Yeah, cold and I'm all alone, yeah. I can't even see shore, yeah. And I got nowhere to go, yeah. Hoping I can stay afloat.
20 minutes later.
Pang-vlog na naman to. Huli namin. Sa dagat ah. Yan, may ano oh, may lambat. Ay, nahatak dito. Yan, yun oh. Layo. Sa kabila. Ay, sa kabila. Naghahatak din dun. Yun na. Ayan, lambat na. Ayun yung kabila. Ayun pa yung pinakapataw nila. Yan pa, ang layo. Yan, malapit na. Ayun, banana ride. Ano yun? Banana boat rides. Ito na yung Dalis, tawag nila Dalis. Dito sa Zambales. Yan, malapit na oh. Yan, kukulong isda.
Ayan, salubong na sila oh. Haba niya lambat na yan oh. Ayan. Sila dun. Bila. Tignan natin tayo. Dalis. Style pangulong to sa tabi. Ayan, may dulo yung ano, dulong lambat. Doon nakukulong lahat. Ayan. Araw-araw siguro sila nag-area dito. No? Kaya bulabog na din. Di maganda sa batuhan doon. Pupuntahan ko doon mamaya. Hindi sila pwede mag-area doon. Sira-sira yan. Hindi sila pwede doon. Sira-sira yan. Ayan na, lapit na. Laki ng alon. Ala! Dala! Dala si kuya. Laki ng alon eh. Init. Ayan o. Diyan na makukulong sa kulay itim na yan. Oh. <laughs> Baka nadala yung ano natin ah. Maliliit na isda oh. Maliliit. Ayan na, tapos na. Walang huli, konti lang.
Yun lang, konti lang. Talakitok ko. Talakitok. Hindi ko kaya oh. Maliliit. Maliliit ang huli. Ayun oh. Ano isda yan? Talakitok. Maliliit. May dilis oh. Ay, huli na lang. May ano.
Wala, wala po.
Oo, masarap yun oh. <laughs> Tamis yan. Oh, bagong huli. Tamis yan. Papo, ganyan. <laughs> Kaso sa dagat lang yan. <laughs> Walang huli, maliliit na isda lang ayun oh. Ganyan lang. Liliit din. Konti huli. Ayun oh, malaki oh. Ganyan isda lang oh. Ay, yung ano.
Bilis.
Dilis. Dilis. Ayun, haba oh. Ina. <laughs> Alam na kung anong titirahin.
Ay, di nadali yun siya na.
Ay, puta, di ko sinabi, naalala. <laughs> Naglag. Dito ulit kami sa ano, dagat, ano.
Pati pagtae mo kasi, vlog mo.
Ay, pangit. May ano. Pahingi ng piso, te. Abi na. Ito na pala. Ayun, oh. Ayun na nga.
Yun, dito ulit tayo sa Lapaz, Zambales. Nagkas tayo. Shadow for the win yung ano natin. Tsaka KastKing Brutus. Kanina pa ako nagkakas, ang init na, walang paramdam kahit isa. Lawak niya, no. Yan, lawak. Andun yung cottage namin sa may kotse. Ayan yung kotse na yan. Andun yan. Ang ganda ng lugar. Kanina nga na-video natin yung ano, yung naglambat. Dalis, dalis yung tawag nila. Wala, konti lang yung nahuli. Ganda, oh. Long Beach. Long Beach yun, oh. Lawak. Andun. Buhangin. White sand, pero di siya ganun ka-white. Dirty white. <laughs> Wala, ang lalaki ng alon, you know? Pahinga ako dito sa lilim. Laki ng alon, tingnan niyo yung alon. Grabe yung alon dyan. Galit na galit. May nag-surf nga din eh. Pahinga lang. Sobrang init na, ano oras na ba? 10:50 na. Ayan, naligo lang kami dito. Ayan. Wala. Walang huli. Walang paramdam. Kahit paramdam lang sana eh. Wala. Lawak. Ganda siguro dito pag umagang-umaga ka. Yung alas 5 nagkakas ka na. Ayun yung mga ano, no, pang surfing. Ayan. Ayan. Lapaz. Ganda rito talaga. Sarap magkabahay. Yan. Laki ng alon, no? Dinig dito. Oh.
Oh, nag-aaya. Oh, lakas ng alon, oh. Oh. Alas 11 en punto, kainit-init. Tumigil lang ako maghagis kay mainit. Oh, lakas niya, no. Oh, tangayin ka niyan. Ako nga tinatangay eh. Oh. Oh. Ang laki niya, no. Basahin mo lang yung paa mo. Sige. Hawak ka sa akin. Hawak siya. Diyan lang, oh, ganyan lang. Woo, lamig. Oh, grabe, oh. Oh, lakas, oh, laki, oh. Pang surfing.
Dapat, baka magbata ka.
Ah, ako balot na balot. Ano siya, oh, balo-balo. Ay ka sa vlog. Ay ka sa vlog. Hindi tayo isa nandun, oh. Balot na balot din. Oh, dito. Ah, grabe ang init. Ano? Init, grabe. Ah, init. Sige.
Sige.
Video mo ako, ah.
Video ko nga. Nakita ko habang ako video.
Tara na, tara na. Laruin niyo na din yung dalawang ano.
Alimasag?
Oh, tara na. Shout out Chris Pangilinan. Shout out Kasuya Ito. Shout out Tito Wapo Canete. Shout out Deo Adrian.